Sorry yun. Ayan kami guys, si Buboy guys ah. Pauwi kami guys. Ayan. Sige lang, te. Say hello po. Hi po. Ah, sorry po, sorry. Doon tayo dadaan, doon, doon.
Nakata.
Ah, ito na po. Yee! Ah, pababa na ta. Guys, may tantrum si Chin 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 guys, oh. Kasi nakakita kami ng nagtitinda ng mga laruan, gusto magpabili. Kada daan, pabili, pabili. Does mama has money?
No.
Do mama has money? Money?
Ayo.
Where's our money? Oh, nangangagat to guys, oh. Kaya tumigil kami dito guys. Nagtitinda ng avocado. Bumili ako avocado. Tantrums to guys, oh. Nangangagat, oh. Ayan, oh. Kinakagat ako guys, oh.
Ayo. Ano, ano ba na Sabado?
Si Buboy, oh. May tantrums kasi hindi binila ng laruan. Bakit ka naman umiiyak, anak? Pag sinabi ni mamang walang pera, walang pera. Hindi yung sinabihan ng walang pera, iiyak-iyak.
Hindi sama dito.
Ha?
Hindi sama dito.
Kahit naman to guys eh, parang inano ngayon. Parang hindi naman lahat ng oras is good day. Today is the bad day. Bad day ngayon, anak? Hindi. Halika na, uwi na tayo, anak. Bakit ayaw mo umuwi? Ha? Umiyak yan guys kasi gusto niya ng toys. Hindi pwedeng kada uwi bibili ng laruan.
Ayaw ko na.
Oh, ayan na, ayan na. Upo ka na dito. Para mawala yung ano niya. Kada daan, laruan. Ayos, upo mabuti. Sit down properly. Ay. <laughs> Ang ganda naman kasi. Oh, nawala yung tantrums. Mm. <laughs> La, la, la. La, ang paa mo. Don't put it down.
Ako na.
Ha? Gusto mo ikaw lang mag-isa?
Opo.
Ah, oh, gusto niya. Hawak mabuti, ha?
Barangay I D Corpus, Corpus. Barangay I D po. Isidro, Pearly. Pearly Isidro. Dante Matias.
Pwede na umuwi. Uwi na kami, guys. Yan.
Sa bahay na kami guys pa. Punta na sa bahay, grabe. Ayun na. Ang buboy kong may tantrum. Pero okay na.